malaki ang tulong ng batang atika sa pagpapaunlad ng kakayahan at pagpapatatag ng loob ng mga kasapi nito. Ilan sa mga bibong batang atikha ang nagpakitang gilas sa pagsulat ng aklat gaya ni senior Guarin ng Laguna. Siya ang may katha ng kwento ni Carissa Gastadora, isang children's book na pinoblish ng atikha sa tulong ng UNICEF, Salam at Takap. Itong librong ito ay tungkol sa isang bata na nagangalang si Carissa. Si Carissa ay anak ng isang OFW na hindi nagpapahalaga sa mga pera at bagay na ibinibigay sa kanya ng kanyang ina. Ngunit meron siyang kaibigan na kabaligtara naman siya ng ugali nito. Ito ay si Gio at sobrang tipid at nagbibigay ng pahalaga sa mga gamit na binibigay ng kanyang ama. Isang araw habang pauwi sila, nagkita sila at naikwento ni Carissa na malapit na ang kanyang kaarawan. At gusto niya kagaya ang, ng kanyang kaarawan, ang kaarawan ng kapitbahay nilang si Cleo, yung may kutilyon at maraming bisita at maraming regalo. Sabi ni Gio, masyado daw mahal ang magagastos nila kung gagayahin nila yung kaarawan ng kapitbahay nilang si Cleo. Carissa, at bagkos na umalis na parang walang narinig. Natuloy niya ang karawan ni Carissa. Napakalaking handaan ito. Maraming bisita at may kutilyan pa. Nagkita muli ang magkaibigan at nasabi ni, G, ni Gio na dalawang taon daw na pinag-ipunan ng kanyang ina para may paganda lamang siya ng ganoong kagandang kaarawan. Ngunit si Carissa ay hindi na lang pinansin ang sinabi ni Gio. Siya ay umalis sa kanyang harapan. Umalis na ang kanyang ina para magbalik ulit sa Italia. At ilang linggo lamang, bumalik na ulit ang kanyang ina sa Pilipinas. Dahil may sakit na pala ito na hindi nasasabi kay Carissa. Nalubog sila sa utang at naubusan sila ng pera dahil may sakit na nga ang kanyang ina. Um, Napaiyak si Clarissa sa harapan ni Gio nang sinabi niya na wala na silang pera at marami na silang utang. Nagiba na ngayon si Carisa, na dating masayahin, ngayon ay nag-iisa na lang at malungkot. Ngayon ang kanilang pagsusulit, ngunit hindi dumating si Carisa dahil wala na nga siyang may pambabayad sa kanyang tuition. Kaya hindi na siya pumasok at kumuha ng pagsusulit. Dahil doon, natuto si Carisa na magtipid at naisip niya na kailangan niyang pahalagahan ang pera at gamit na pinapadala ng kanyang magulang galing sa ibang bansa. Ako po ay isa pa rin aktibong membro ng Batang Atikha at napapasali pa rin ako sa mga activities na pinapagawa nila. Ang mga activities ko pong huling sinalihan ay BASC Congress, Puppet retra Retraining at marami pang iba. Para sa ibang mga bata, ini-invite ko kayo na sumali dito sa Batang Etikha dahil sobra itong makatutulong sa atin para mapahalagahan yung mga pinapadala ng ating mga magulang sa ibang bansa. Maliban kay Sinya, marami pang anak ng OFWs ang naaabot ng Batang Etikha sa iba't ibang paaralan, sa pakipagtulungan ng Department of Education sa Atikha. Parami ng parami ang mga paralang tumatangkilik sa programang ito ating nalaman ang kwento ng mga batang atikha. Tamang simula at mainam na paghahanda ang kanilang layunin para sa kinabukasan. Sa susunod na bahagi ng Pinoy Wise, makakasama nating muli si Ms. Nuevo sa ating segment na Dear Atikha.